Kaya't simulan na natin ang detalyado at tunay na talakayan tungkol sa mga pagbabago ngayong Agosto. Hindi lang simpleng paglabas ng T H pension ang dapat ninyong abangan. May mga pagbabagong siguradong magdudulot ng ginhawa sa maraming pensyonado. Habang papalapit ang petsa ng paglalabas ng benepisyo, mas maraming detalye ang unti-unting lumalabas. At kung kayo ay umaasa sa inyong pensyon buwan-buwan, ito ang update na hindi nyo pwedeng palampasin. Alam natin na hindi biro ang tumanda sa panahong mataas ang bilihin, limitado ang kita at kulang ang suporta. Kaya naman bawat sentimo ng S S pensyon ay napakahalaga. Ngayon, may mga bagong mekanismo ang E S na ipinatutupad upang masigurong mas mabilis, mas maayos at mas batas ang proseso ng pension release. Hindi lang ito tungkol sa petsa ng paglabas. Ito ay may kinalaman sa bagong guidelines sa pag-adjust ng pensyon, mga dagdag na benepisyo at mga paalala sa tamang pag-claim para makaiwas sa delay o pagkakamali. Kasama rin sa mga napag-usapan ng mga opisyal ng A I ang posibilidad ng karagdagang ayuda para sa mga low-income pensioners at mas pinaigting na digital assistance para sa mga hindi makalabas ng bahay. May update din sa ilang payment channels. Maaari nang makuha ng direkta sa mga bagong partner, banks at remittance centers ang inyong benepisyo nang hindi na kailangan ng mahabang pila. Ang tanong ngayon, paano mo masisigurong ikaw ay kwalipikado sa mga pagbabagong ito? Ano ang mga dokumentong kailangan mong ihanda? At higit sa lahat, kailan mo eksaktong matatanggap ang iyong pensyon ngayong Agosto? Lahat ng iyan ay sasagutin natin sa video na ito. Walang paligoy-ligoy, walang click. Totoo, malinaw at diretso sa punto. Kaya manatili sa panonood dahil ang bawat segundo ay mahalaga, lalo na kung pensyon mo na ang pinag-uusapan. Kaabang-abang ngayong Agosto para sa lahat ng E T H pensioners. Marami sa inyo ang nagtatanong, totoo ba itong pagbabago? Paano makikinabang ang mga kagaya kong matagal nang umaasa sa buwan ng pensyon? At ang pinakaimportanteng tanong, kailan ko ba talaga matatanggap ang aking E S T pension ngayong Agosto? Huwag kang bibitaw dahil dito natin hahatiin sa malalim ngunit malinaw na usapan ang lahat ng sagot. Ngayong buwan ng Agosto, napakaraming pensioners ang naghihintay ng balita mula sa T I T at hindi kayo nagkakamali sa pag-abang. Ang Social Security System ng Pilipinas ay patuloy na nagsasagawa ng mga reforma para maiparamdam sa bawat senior citizen ang malasakit na nararapat sa kanila. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit may pagbabagong nagaganap ay ang feedback ng mismong mga miyembro, mga kagaya ninyo na araw-araw ay humaharap sa realidad ng taas presyo, kakulangan ng kita at limitadong serbisyo. Kaya naman ngayong buwan ng Agosto hindi lang basta pag-release ng pensyon ang aasahan. May mga update na makaapekto sa proseso, sa halaga at maging sa sistema ng pag-claim. Unang-una na rito ang pagpapatupad ng tinatawag na digital verification process. Kung kayo ay mayroong E V S C account, baka napansin ninyo na may bagong feature sa inyong online portal.
Ito ay bahagi ng pagsusumikap ng S S na iwasan ang delay sa pagproseso ng pensyon at matiyak na walang anomalya o maling claim na nangyayari. Para sa mga hindi tech-savvy o walang internet sa bahay, huwag mag-alala. Patuloy pa rin ang manual verification sa mga branches. Ngunit hinihikayat na ang mga pensioners na magkaroon ng digital access kung maaari. Ang layunin ng prosesong ito ay hindi para pahirapan kayo kundi para mapabilis at maging transparent ang sistema. Ang sinumang hindi makakapag-comply ay maaaring maantala ang release ng kanilang pensyon, kaya mahalagang malaman ito agad-agad. Bukod sa verification, may ilang mga bagong payment channels ang idinagdag ng E S two upang mas mapadali ang pagkuha ng pensyon. Kung dati ay limitado lamang sa piling bangko, ngayon ay may dagdag na partner, remittance centers at e-wallet platforms na maaaring gamitin. Para sa mga pensioners na nasa probinsya o malalayong lugar, malaking tulong ito dahil hindi na kailangang bumiyahe pa sa lungsod para lang makuha ang benepisyo. Isipin mo, makakaupo ka lang sa bahay at makukuha mo ang pensyon mo direkta sa iyong digital wallet. Ganyan na ang direksyon na gustong tahakin ng bagong sistema. Pero heto ang isa sa mga pinakaimportanteng balita na siguradong ikatutuwa ng marami. May ongoing na diskusyon sa loob ng I F ay tungkol sa Special one E-Time Adjustment para sa mga low-income pensioners. Bagamat hindi pa opisyal na inaprubahan, ang panukala ay nakalinya sa hangaring iangat kahit papaano ang purchasing power ng mga pensyono. Alam naman natin na ang buwanang pensyon ng maraming miyembro ay hindi sapat. Minsan ay hindi pa nga umaabot sa ilang li. Pero at ito ay talagang nakakaapekto sa kalidad ng pamumuhay ng mga matatanda sa Pilipinas. Kaya kung ito ay tuluyang maaprubahan, malaking ginhawa ito lalo na sa mga may sakit, walang kaanak na sumusuporta at sa mga umaasa lang talaga sa pensyon buwan-buwan. May update din sa schedule ng pension release ngayong Agosto. Ayon sa opisyal na advisory mula sa S T, ang mga pensyon na dating inaasahang lumabas sa huling bahagi ng buwan ay maagang ilalabas para ma-accommodate ang long weekend na darating. Kung kayo ay kasali sa first batch ng pension release, maaring matanggap ninyo ito as early as August two sa air, habang ang second batch ay inaasahang matatanggap ito sa pagitan ng August two. Ngunit mahalagang tandaan na ito ay maaaring magbago depende sa bangko na pinagdaanan ng inyong claim. Kaya kung kayo ay may account sa mga bangkong may updated na system, mas malaki ang posibilidad na mas maaga ninyong makuha ang pensyon. Habang maganda ang mga pagbabagong ito, hindi pa rin maiiwasan na may ilang pensioners ang makakaranas ng delay. Ito ay kadalasang sanhi ng incomplete requirements, hindi updated na contact information, o kaya ay problema sa bank account.
Kaya ngayon pa lang, siguraduhin ninyong updated ang inyong impormasyon sa G S S at kung wala pa kayong account, magtungo sa pinakamalapit na branch upang magpatulong. Mas mainam ng maagapan kaysa maghintay ng ilang linggo dahil lamang sa maliit na error sa system. Isa pang mahalagang paalala ay ang tungkol sa mga survivor pensioners at mga nag-aalaga ng dependent children. Ayon sa bagong patakaran, may ilang adjustment sa validation ng mga kwalipikadong dependent at ito ay dapat i-update taon-taon upang manatili ang benepisyo. Marami kasing kaso ng overpayment na naitala sa mga nakaraang taon at ngayon ay mas istrikto na ang sa pag-monitor. Hindi ito para pabigatin ang loob ng mga benepisyaryo, kundi para matiyak na tama ang paglalaan ng pondo sa mga tunay na nangangailangan. Bukod pa rito, pinaigting din ang, ang kanilang Senior Assistance Desk sa bawat branch. Layunin nitong matulungan ang mga elderly na hirap na sa paglalakad o pumipila ng matagal. Kaya kung pupunta kayo sa opisina, hanapin ang senior lane o itanong agad kung merong available na senior desk. Huwag kayong mahiyang magtanong. Karapatan ninyo ito bilang miyembro at pensyonado. At kung sakaling may reklamo o concern tungkol sa inyong pensyon, mas mainam na idaan ito sa tamang proseso kaysa i-post agad sa social media. Mas mabilis pa ring maresolba ang issue kung ito ay dumadaan sa proper channels, lalo na kung may reference number ang inyong reklamo. Habang tuloy-tuloy ang reforma ng S S, asahan ninyo na may mga adjustment pa rin sa mga susunod na buwan. Kaya napakahalaga na laging updated ang bawat pensioner, hindi lamang sa release date kundi pati na rin sa mga bagong pulisya. Hindi sapat na umasa lang sa chismis o sabi-sabi. Dapat ay manggaling sa mismong ahensya ang impormasyon. Kaya sa mga susunod na linggo, bantayan natin ang opisyal na Facebook page at website ng I para sa mga anunsyo. At syempre dito sa ating YouTube channel, sisiguraduhin naming maiparating sa inyo ang bawat detalye sa paraang malinaw, makatotohanan at madaling maintindihan. Ngayong Agosto, ang hangarin ng S S ay hindi lang maglabas ng pensyon kundi ipadama sa bawat miyembro na sila ay mahalaga, pinapakinggan at pinoprotektahan. Kaya kung ikaw ay pensyado o may magulang o lolo't lola na umaasa sa S S, siguraduhin mong mapanood ang buong video na ito at maipasa rin ang impormasyon sa iba. Dahil sa panahon ngayon, ang tamang kaalaman ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan para mapanatili ang dignidad at ginhawa sa pagtanda.